Ang ganda desisyon ng Korte Suprema. Korte Suprema, dapat malinaw sa search warrant ang lokasyon na hahalughugin. Binigyan diin ng Korte Suprema na dapat na malinaw sa search warrant ang tinutukoy na lokasyon hahalughugin. Kung hindi, mawawala ng bisa ang search warrant dahil sa paglabag sa karapatan laban sa mga unlawful search and seizure. Ipinaliwanag ng Korte Korte Suprema na sa ilalim ng konstitusyon, kinakailangang ilarawan sa isang search warrant ang partikular na lugar na hahalughugin. Ang requirements na ito ay mahalaga upang mapigilan ang mga enforcing officers na magdesisyon sa kanilang sarili kung saan ang search, kung kanino at kung ano ang isang magandang halimbawa yung nangyari sa Kingdom of Jesus Christ. Grabe mga paglabag talaga doon, binutasan pa nga. Binigyan din ng Korte Suprema na dapat na malinaw sa search warrant ang tinutukoy na lokasyon hahalughugin. Kung hindi, mawawala ng bisa ang search warrant dahil sa paglabag sa karapatan laban sa mga unlawful search and seizure. Sa isang desisyon na sinulat ni Senior Associate Justice Marvic Leonen, pinawalang sala ng Second Division ng Korte Suprema si Lucky Enriquez sa mga krimen ng illegal possession of dangerous drugs para sa lalim ng Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two dahil sa isang depektibong search warrant at irregular na pagpapatupad nito. Pinaliwanag ng Korte Suprema na sa ilalim ng Konstitusyon, kinakailangang ilarawan sa isang search warrant ang partikular na lugar na hahalughugin. Ang requirements nito ay mahalaga upang mapigilan ang mga enforcing officers na magdesisyon sa kanilang sarili.
Walang pagkakaisa. Hindi kami mamamatay. Wala kami ginawa ganun.
So maraming kaso mga ganito na mali ang search warrant, so not technical, so dismiss yung kaso. Sa kaso ni Enriquez, nagpasya ang Korte Suprema na ang search warrant ay masyadong malawak at maituturing na isang general warrant na pinagbabawal sa konstitusyon. Ang kakulangan ng detalyeng ito ay nagbigay ng mga ahente ng P D E A ng, ng unlimited power para halughugin ang buong compound. Napag-alaman din ng Korte Suprema na hindi naisilbi ng maayos ang search warrant ayon sa Rule one two six, Section seven at eight ng Rules of Court. Dapat munang magpakilala ang mga government agent at humingi ng permisyon na makakapasok sa lugar na nais nilang i-search. Maaari lamang nilang pilitin pumasok kung, kung tinanggihan ang kanilang pagpapaalam. Ang rule na ito ay pinoprotektahan ang taong sinisilbihan ng warrant at ang mga government agent mula sa posibleng karahasan na maaaring mangyari mula sa isang unannounced entry.
Dito malinaw talaga, ang dami talaga paglabag dito. Kahit religious freedom dito nilabag talaga. Ito yung labis-labis na force na ginamit, no? No, yung pag-aresto, ang illegal arrest. Sa, sa loob na yan ng compound, dami talaga paglabag ng ginawang paglabag. Kaya tama yung desisyon ng Korte Suprema dito, tamang-tama talaga.